Nananawagan naman po ang isang lolo sa Bicol sa anak na iniwan sa kanya ng dalawang apo. Ilang buwan na raw kasi itong walang paramdam sa kanila. At para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Nananawagan ang isang lolo sa hindi niya mahagilap na anak. Nahihirapan na raw kasi siyang buhayin ng dalawang apo na iniwan sa kanya.
70 years old na si Lolo Honesto Oraa ng Poblasyon Iraya, Ragay, Camarines Sur. Di na siya makapaghanap buhay dahil bukod sa may edad, hikain na. Pero ang asawa niya, namasukan bilang kasambahay sa Pasig. Yun nga lang, panay bali ng sahod, kaya halos wala na rin kita. Kaya ang nag-iisa niyang anak na babae, nagdesisyon na mamasukang kasambahay naman sa Antipolo. Iniwan nito kay Lolo ang dalawa niyang anak na edad 8 at 5.
Napilitan na po talaga siya na gumawa ng paraan para makatulong din po. Nagpaalam po sa akin ng maayos, eh, napaniwala naman po niya ako.
Pero 3 buwan nang walang paramdam ang 24 anyos na si Rona. Hindi siya mahanap at makontak, kaya nanawagan ang lolo sa isang radio station sa Naga. Tingin tuloy ni Tatay Honesto, tama ang kanyang hinala sa anak.
Nagdududa pa rin ako sa kanya dahil ang kasama niya doon, yung bali yung ka-Facebook niya dati. Kaya po baka kung ano na naman ang sapitin niya doon. Kaya po labag sa loob ko yung pagpunta niya doon. Lingid po sa kaalaman ko, meron palang halong iba yon. Meron pala bukod po doon sa trabaho niya, makikipagtagpo siya doon sa ka-Facebook niyang nobyo niya.
Sa kabila niya na nakahanda pa rin daw si Lolo na tanggaping muli ng buong buo ang kanyang unika iha.
Lagi ko yan sa kanya sinasabi, bakit kailangan ka kung lumayo ka pa, meron man dito. Mga payat daw ang kita dito. Eh, pero ang totoo lang po niyan, talagang gusto niya lang makalayo. Kasi para hindi ko siya mapakialaman. Yun po ang ano niya, purpose niya, makalayo siya. Kaya nasasaktan ako pag hindi namin siya nakikita. Mahal na mahal ko po yung anak ko.
Bukod sa anak, nais din manawagan ni Lolo sa mga kaanak ng kanyang misis na si Milagro Celeste. Sa mga nakakakilala sa Celeste family, sa Bingawan, Maganhop, Iloilo.
Yun po ang problema ng misis ko. Buhay pa ba yung magulang niya, yung mga kapatid niya? Kasi po bata pa siya nawalay. Naisip po kasi namin, itong kalagayan namin ngayon, eh balak sana niyang uuwi na lang kami doon sa Iloilo.
Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.